Hello guys, it's me Crong TV. Today's video, pag-uusapan natin ang paggamit ni Boruto ng God Mode. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ng Crong TV para laging updated sa mga bagong video ni Crong TV. Sa latest episode ng Boruto Naruto Next Generation, kasalukuyan ngang sila ay nakikipaglaban kay Ishiki. Ang mga techniques na ginamit ni Naruto at Sasuke sa iba pang Otsutsuki ay hindi umubra sa pagkikipaglaban nila kay Ishiki dahil sa ang chakra sensor nga ni Naruto at ibang atake ni Sasuke ay nabablock nga ni Ishiki. Sinasabing si Ishiki nga ang pinakamalakas nilang kalaban mula noong sila ay nakipaglaban kay Kaguya at Momoshiki. Merong napaka-interesanteng bagay sa pagitan ni Boruto at Ishiki. Si Ishiki ay nakukonfuse sa taglay na Karma Seal ni Boruto at tinataya nga niyang ang Karma Seal ni Boruto ay 80% na kapangyarihan ni Momoshiki. So, paano kung ang 120% nito ay magamit ni Boruto? So, ito guys ang mangyayari kung sakaling ang 120% ng Karma Seal ni Momoshiki ay magamit ni Boruto. Number 1, si Boruto ay mawawalan ng control. Ang pagbabagong ito ni Boruto ay makabuluhan gaya ni Momoshiki sa unang pagkakataon kung saan nakipaglaban si Boruto kay Boro. Siya ay nawalan ng control dito, kahit pa ang nagamit lang ni Boruto ay ang 50% na Karma Seal. Ang ibig sabihin ng paggamit ng Karma Seal ay paggamit na rin ng kapangyarihan ng Otsutsuki. Ito ang dahilan kung bakit si Boruto ay naging isang pangkaraniwang shinobi na nagmistulan o parang naging Otsutsuki na merong maputlang balat at merong iba't ibang black shade sa kanilang mukha at sa iba't ibang parte ng katawan. Ang pagbabagong ito sa mukha ni Boruto ay ang pagkakaroon niya ng kaunting pagbabago kung ikukumpara sa dati. At sasamantalahin naman ni Momoshiki ang ganitong sitwasyon upang magawa niya ang kanyang gusto o nais gamit ang katawan ni Boruto. Number 2, magagamit niya ang Rinnegan. Ang Rinnegan ay isang unique dojutsu na tinataglay ni Rikudo Sennin, Madara at Sasuke, maging si Nagato. Subalit, matapos ang pagdating ni Momoshiki, ang Rinnegan ay nakita sa kamay ni Momoshiki at ang ability nga na tinataglay ng Rinnegan at nagamit nga ito ni Momoshiki such as absorb chakra or techniques. Dito nga ay lumalabas na ang Rinnegan ay isang dojutsu na pagmamay-ari ng Otsutsuki clan kung saan sila ang pinagmulan ng Shinobi World.
Yan ang dahilan kung bakit si Momoshiki, Urashiki at Rikudo Sennin ay mayroong sariling Rinnegan powers. Sa 120% na Karma Seal ni Boruto ay lumagpas na siya sa kanyang limit at ito nga ay kinokontrol ni Momoshiki, kaya naman madali lang magamit ni Momoshiki ang Rinnegan power sa katawan ni Boruto. Number 3. Absorb Ishiki. Si Momoshiki na muling nabuhay sa katawan ni Boruto. His soul embedded in Boruto's body ay hindi sapat para talunin si Naruto at Sasuke dahil sa kalahati lang nito ang nasa katawan ni Boruto. Kaya naman gamit ang Rinnegan, ia-absorb ni Momoshiki ang soul ni Ishiki. Kakainin niya ito at muling kakalabanin ni Momoshiki si Naruto at Sasuke. Number 4. Attacking Sasuke and Naruto. Dito ay gagamitin ni Momoshiki ang Cage Arson Prison. Ang jutsu na ito ay isang fire element technique na gamit ni Momoshiki matapos nitong maabsorb ang chakra at katawan mula kay Kinshiki. Ang jutsu na ito ay lumilikha ng fire based on chakra na umaatake sa target nito. Matapos nga niyang higupin si Ishiki, aatakihin naman niya si Naruto at Sasuke gamit ang kanyang sariling pamamaraan. Number 5. Wawasakin ang Konoha. Dito ay nagtagumpay na nga siya na makuha ang katawan ni Boruto. Kaya naman ito na ang pagkakataon niya upang maghiganti sa shinobi, lalo na kay Naruto at Sasuke. Hindi lang paghihiganti sa mga shinobi na tumalo sa kanya, kundi siya rin ay magiging part ng Konoha bilang isang outlet. Number 6. Maa-absorb niya ang Bijuu. Si Momoshiki na siyang nag-absorb kay Ishiki ay alam kung nasaan ang Bijuu. Dito ay ia-absorb niya muli ang Bijuu upang maging source of strength ni Momoshiki. So, ang layunin ni Momoshiki na makuha ang life energy ng Earth ay halos nakamit na niya. Matapos niyang magkaroon ng napakaraming lakas, dito ay gagamitin na niya ang kanyang iba't ibang teknik upang atakihin si Naruto, Sasuke at maging ang Konoha. So guys, ito na nga ang mga teknik na gagamitin ni Momoshiki laban kay Naruto, Sasuke at sa mga shinobi ng Konoha. Inukai Takeru no Inukoto. Ang teknik na ito ay isa sa pangunahing teknik na tinataglay ni Momoshiki. Dito ay nakakalikha siya ng bilang ng dragon galing sa earth element. Ang mga dragon na ito ay maihahalintulad sa wood element jutsu, namely Hashirama Senju's Wooden Dragon or si Madara Uchiha. Ginamit ni Momoshiki ang jutsu na ito noong nakipaglaban siya kay Naruto, kung saan si Naruto ay gumamit ng Kurama Chakra sa Susanoo Armor Mode. Monkey Rock. Isang teknik na parang isang golem, ngunit ang golem na ito ni Momoshiki ay capable of matching si Kurama na makocover ng mga bato at mainit na lava. Sinasabing ang teknik na ito ay isang earth and lava element.
Combined sa Living Golem gamit ang Movable Golem. Madali na lang nitong wawasakin ang buildings. Deep Crimson Spiral. Ito ay isang teknik na mistulang isang malaking Rasengan na mayroong pulang kulay. Gagamitin ni Momoshiki ang lahat ng kanyang lakas upang makagawa lang ng teknik na ito. So, ang 120% na paggamit ni Boruto sa kanyang karma ay kontrolado ni Momoshiki. Maihahalin tulad ito kay Naruto noong siya ay nasa ilalim ng Six-Tailed Bijuu. Ito ay noong siya ay nakipaglaban kay Pain. Hindi rin nito alam kung sino ang kalaban at ang kanyang kaibigan. So, ano kaya ang gagawin ni Naruto at Sasuke kung sakaling ito ay mangyari? Gagawin kaya ni Sasuke ang kanyang pangako na papatayin niya si Boruto na nasa ilalim ng kapangyarihan ni Momoshiki? So guys, abangan na lang natin ang susunod na chapter ng Boruto Naruto Next Generation. Pero dyan muna nagtatapos ang video ito. Hope you like it!